Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niya Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Nempa, 28 anyos, minyo apan wa pa kami anak sa akong bana. Taga Bais, Negros Oriental mi. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa among sitwasyon nga 6 years naming nag-ipon apan wa pa gyud gihapon mi makaanak. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. June, karon pa ko makabantay. Dilid man di ay ko og 1 month.
Ha? Nga sa ato pa, mabdos ka na.
Basin.
Oh, kung mo na, may anak na niya talim pa. Yes! Oh, sa kadugayan, may umaabot ang kitang anak. Magpachikap ta. Oh, di ba ipa-prenatal man na?
Unya na lang siguro kung moabot og 2 months akong delayed. Kay basig false alarm ba? Mauwaw unya ta.
Ha?
Ngano man eh. Kakaapoy ba sa akong lawas? Ug murag sakit ang akong puson. Mag-CR sa ako. Hala, nagspotting ko. Ginoo ko. Ang among anak. Wa na ba din ron si June kay tuas trabaho? Ginoo ko. Namoy po ang akong mga tuhod. Ang akong bayaw. Si Dia! Day!
Ginoo ko. Ate Nimpa, naros pa lang kita.
Kalipungon ko, Day.
Tawagan ako sa Kuya June, ang madaka sa ospital. Oo, tay tingalig malangan ha. Ako na dani mo sa ospital. Ate, imong tong ubi nga nag-atima ni mo, te, nga ITVS kuno ka. Kung transvaginal ultrasound.
Ha? Ginoo ko. Naunsa man di ay ka ako.
Ate, relax. Mag-think positive lang ta. Kay ingon man gud na ana, basta magmabdos te, magspotting.
Ha?
Paabutan niya to sa sulti sa imong doktor, ha? Tingalig dinala na sa imong pagmabdos.
Nim, nana ko.
John, ang atong baby. GTVS ba ko ganina?
Relax lang, relax. Basig mo ito'y makayo ni baby. Nana bang resulta?
Si Gia.
Wa pa, kuya. Muanhi naman ko na ang doktor aron magbasa sa resulta sa TVS ni ate. Ah, niya na din doktor ay.
Dok?
Nakita kong may PCOS ka, Mrs.
Oh?
PCOS ko na polycystic ovarian syndrome. Na kini may mutang sa right side nimo nga ovary. Ang left side nimo normal man no.
Kun mao, dili di ay ko buntis, Dok. O dili na gid ko mahimong mabuntis.
Mabuntis pa ko eh. Basta mag-diet ka lang o sakto pahuway. Kay usa sa ko sa PCOS kung stress ka sa trabaho. Kining unsa day bisyo sa imong bana?
Ha? Ang akong bana, grabe kaayo man ni Garillo. Ug usa kini sa hinungdan nga akong gituhuan kung nganong wa gid ko mabuntis. Og mao to, gituman ko ang giingon sa doktor nga mag-diet ko. Kay lagi, gusto kaayo ko nga mabuntis. Kay may amiga man sad ko nga may PCOS, pero nabuntis man siya. Unya,
Suway ka ninyo og duol og binisaya Nimfa.
Ha? Binisaya pa? Unsa man na?
Albularyo. Kay manghilot man sana sila. Kay basin may kinahanglanon nga hiluto ninyo ni John aron nga mahilo na ba ka ng matres nimo aron nga mumabdos ka.
Sige pa. Suwayan na mugduol ng albularyo.
Okay raman ka, misis. Mamapdos pa man ka. May man pagka hilo na sa imong matris. Oh.
Mao ba di ay mong?
Oh. Ay, kinilang ang imong bana. Ay, makapatay sa imong binhi ang sobrang pagpanigarilyo do. Maong minus-minus eh, ug undang sa imong pagpanigarilyo. Kung gusto mong makabaton og anak, ha, do?
Ha?
Oh. Pahita ni mo dyan, uy. Nanigarilyo naman sad ka.
Nga naman guday ko?
Gina na baya ka sa albularyo hang undangan na na nimo yung bisyo or makaanak na ta.
Nga nga ako man pagpanigarilyo ang inyong pasanginlan. O sabi mo, nga ikaw man ang dunay pikos.
Jun,
Di na ko kaundangan ang akong pagpanigarilyo. Lisod na kaayo. Lisod na niya nakundangan.
Jun.
Di ko muto atong albularyo.
Ha?
Kana ra ba si kuya sa una ate? Sa ulitaw pa na siya. Mihubag ba nang iyang usa ka itlog.
Unsa?
Basig mao po ni nakaingon nga wa gyud wa mo makaanak di ba?
Si Tia.
Na, ako na pod. Ngano ako may sigihan ninyo pasangil ana oy. Kung dili ang akong bisyo, ang nahitabo na sa akong itlog. Nga dugay naman ta kay ito.
Basin gani og mao na hinungdan ba? Mao gani nga magpa-check up lang ta, Jun. Pa-check up. Og mao mo to ingon sa doktor nga bisag may pikos ko, posible pa ko mumabdos. Kaya ang pikas ubari ra man kuno ang dunay pikos.
Di ko pa doktor oy.
Jun! Bisag unsaon nako pagpugos ang akong bana, di gyud siya magpadoktor. Kay dili lagi pod siya ganahan nga bawalan na siya sa iyang pagpanigarilyo. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod unang pangutana. 6 years naming nagtipon sa akong bana, apan wa pa gyud mi anak. Ingon ang doktor nga may pikos ko sa right ovary side nako. Mao ba ka ni ang hinungdan? Dili na ba gyud ko mabuntis? Ikaduhang pangutana, nganong nagkapikos man sad ko? Tungod ba ni kay stress kaayo ko sa nagtrabaho pa ko? Gipadayat sad ko sa doktor. Mumabdos na ba ko ini? Ikatulong pangutana, grabe manigarilyo ang akong bana. O ang iyang sperm, mura lang sa tubig. Mausad ka ni ang hinungdan kung nganong wa ko mamabdos? Ikaw pa to katapusang pangutana. Nidako ko noon ng pikas itlog sa akong bana sa ulitaw pa siya. Mao ka kini ang hinungdan kung nganong dili mi makaanak? Unsaon na mo pag-ila kung baog bagyod siya, nga dili man sad gud siya gusto nga magpa-check up og doktor. Unsa may among buhaton aron makaanak nami?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nimpa.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, mga problema sa mga nilang drogas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never stop learning because life never stops teaching. <laughs> Oh, anton matiguang ta, anton 90 ng edad, so gatos ang edad, daghan pagi kay mga butangan ng kalibutan nga wala talaga hibalo. Ay paghambog-hambog diya nga expert ka sa tanan, no? Pila pa'y kurso nimo, daghan pa mga butangan ng kalibutan nga wa ka makahibalo. Dili na bal aning tanan lagi. So nga to magtatampo karon adlaw si Nimpa, 28 years old, taga Bais City, Negros Oriental. Married na ni si Nimpa pero wala pa ni sila mga anak. No, 6 years na siya nga minyo pero wala pa nanganak. So mao na yung problema ni Nimpa, no? Mao na yung problema ni Nimpa. Okay, so ako lagi paningkamutin sa mga taga Bais City. Ila man ning lugar ni Kwan, ni Doktora Lydia Chang, ha? Mga taga Negros, no? Musta man mo mga taga Negros? Si J. Barot da sa Carcar, no? Musta? Taga Magdok, musta man si Kapitan Chris Ababa, LP Alpanti, Jillian Ripunti, si Mylene Lapot, mga si Clara Tapangan, mga Sasan family, Ragasa, Tantiado family, Altes, si Tita o si Hermon, Michael Toritil, mayang pagpaminaw, oh, mga sisters, the sisters, diya sa Bulinawan, Carcar, no? Musta naman diya itong mga chicharon diya, ma'am? Si Carmen <laughs> Ortiz, Bibi Alison, Dina Tenebroso, Aligado family, Yuri o si Junjun, o si Alson Japana, no? O mga si Juana Tiking, no? Sa panimalay ni Doktora Cora Quijano. Oh, mga taga-abroad, musta naman mo mga taga-abroad, no? Okay, so going back to our sender, si Nimpa. Ito akong gisulat bago lang.
Roger Nacorda Anticristo sa Kiyot, Cebu City, no? Og usabon ko greeting sa Marlix Kampugan, Kampugan pamilya Marpili ug si Badong from Albor, Liboron, Carcar, Cebu. Ismael Audo ba ni sa Dawis, Bohol ug sa Junil Ignacio Dacua sa Aloguinsan, Cebu. Ha? Musta na ba si Rose Rose diya sa Pinamungahan? Okay? So, Nimpa, 6 years na nga minyo, pero wa pa gud magkaanak. No? Unang pangutana ni Nimpa, kanang 6 years na sila nga minyo, pero wa pag lagi magkaanak, nga na-diagnose siya nga naay PCOS sa right side sa iyang doktor, no? Naa ba ko'y chance mo buntis ang naay PCOS? So akong gikaingon na may chance mga bubuntis ang mga tao, ang mga babaeng naay PCOS na, pero kinahanglan kag closely monitored by your OB-GYN because taas kay ang incidence nga kwan kining ma-ectopic pregnancy, ha. Mo na akong nibalan, ha. So kaning PCOS, polycystic ovarian syndrome, hormonal problem na siya, ha. Although dili gyud ingog kanang common ni siya, pero dili siya common, pero this is happening, no? Ang hinungdan ni is dili gyud kay klaro, but ang mga OB-GYN ni mga kami mga doktor nagatuo nga kini siya tungod sa abnormal level sa imong hormone. Kung balikon, pwede ka paghapon magka-pregnant, but kinahanglan nga naa kay special gyud nga ingnon ta follow-up care sa imong attending OB-gynecologist. So kung sa may mahimong mahitabo kung naa kay PCOS, naa kay mga mag-irregular ang imong mens, usahay mag-amenorrhea ka, posible nga na kay mga problema sa imong panit, mag-acne ka tungod ni sa abnormal androgen production, no? Testosterone production. Mga babae na mga po'y androgen o testosterone, pero dili pare kadaghan sa lalaki. Okay? Sunod nga concern, ngano kuno na may mga kaklaso nga PCOS, ako nang giingon, unknown ang ingon ta dili klaro ang hinungdan niani, but something to do with the level of the estrogen. Sa diet nimo, nutritional diet lang gyud, no? Kining rich in mga vitamins diya sa bais na mo may daghan diya, no? Mga seafoods, mga na. Mubuntis pa ka, oh, akong ino, mubuntis pa ka, pero risky gyud ka na ang kining ingon ta kanang posibilidad nga dili gyud pareha sa walay PCOS nga babae, no? So, Ang iyang bana kuno kay manabako. So posible nga mahimo kang passive smoker, Nimpa, no? Ang imong bana manabako, bata pa man mo. Wa pa mo may 30, no? Just advice lang po na imong bana nga pananglitan di gyud masulbad o di gyud siya makahunong sa iyang pagpanigarilyo, palayo-layo lang sa kay mahimo kang passive smoker, no? Makaginhawa ka sa nicotine, sa tar, sa carbon dioxide, sa formaldehyde, sa pa mga chemical substances na kinahanglan nga normal ang sperm count sa imong bana. No? Magpa sperm count na anay ingon ta laboratory ang musuta unsa kadaghan ang ingon ta sperm count, no? Kay mao lagi og dili pod ingon ta normal ang sperm count, posible dili kayo taas ang tsansa nga magkabuntis. Nya ang frequency po sa yung sex contact as open as possible kung mahimo lang with normal sperm count nga masuta through laboratory workup. Ha? Dako kuno ang pikas itlog sa iyang bana. We do not know kung hydrocele ba ni siya or hernia. Duha ba yan ang rason nga nung dako ang itlog sa lalaki, hernia, kanang muhug, mo shut ang part sa intestine ngadto sa scrotum. O kanang hydrocele is due to the presence of fluid diha sa scrotal area. Among gitudlo kung mahinumduman sa gitudlo sa mong maestro sa una sa surgery, kung imo kuno butangan og bulb ng luyo sa duol sa kuan lagi sa scrotum, kung mura ko nagmusiga, kuan na siya fluid, pero mo dark ra gani, ang mostly tissue na siya and most likely part sa intestine nga masyat diha. Dool gud mo anig surgeon, no? Dool mo anig surgeon to diagnose whether to determine whether hydrocele ni siya or hernia, inguinal hernia. Para magkaanak mo, magpa sperm count, ipatanaw ng dako nga itlog sa imong bana kay could be due to hydrocele or hernia, ipa sperm count, and then you need to seek consultation, follow up, check up sa imong OB-GYN para nga magaidan mo o nga maka mugbata. <laughs> Ha? Kabari ako basulti sa imo Nimpa sa Bais, Negros Oriental. Hydrocele or inguinal hernia. Dan nganong dako ang pikas itlog sa imong banay. Patanaw ng dag surgeon diha sa Bais City. Okay? So, naot aduna kay nakutlo nga pagtulunan, Nimpa, nakasabot ka sa kong eksplikar ako ning kamot og gyud ko, no? Ato sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing our main program. Dako kay tag taas kay tag rating sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.